Hello mga katamad, di nga pala tayo mag-vlog ngayon. Hanggang June 11 lang tayo hindi mag-vlog. Kasi may therapy ako hanggang June 11. Ginagamot pa ako mga katamad. Kaya magpapakilala na ako sa inyo. Ako si Jeyo, tamad pero may pangarap. Yun lang.
Pero may sakit na po siya.
Ayan siya.
Wala pa siyang ginagawa. Kaya nagse-cellphone nga siya eh.
Uy, busy ako mag-vlog.
Bobo siya po.
May mga pinopost rin ako. Guys, talaga.
Eh, po siya kasi pag may birthday, nanggugulo siya sa akin.
Di po totoo yan. Po talaga totoo yan.
Totoo po yun. Huwag niyo po yung pansinin.
Wag kayong maniwala dyan, guys. Mga katamad, wag kayong maniwala dyan, mga katamad.
Hindi, hindi, hindi. Nanonood ako Welcome Pinoy.